Hindi man natin sigurado kung tayo talaga hanggang dulo. Basta pinapangako ko na habang pinapaubaya ka sa akin ng mundo, mamahalin kita ng buong buo.
Hindi lahat ng tumatawa, masaya. Minsan, ito ang mabisang paraan para itago ang lungkot na nadarama.
Wala akong pakialam kung nagtatanim ka ng galit sa akin. Kahit mag-garden ka pa.
Ano? Wala kang talent? Eh, ang galing mo kayang mangialam.